So, ito naman ang ating kabibi na si Boss Jay. Ayan. Siyempre, pinapakilala natin ang <laughs> malupit na ano ni Sir Chief. Mekaniko rin. So, ang ginagawa niya ngayon ay makina ng Adventure.
Adventure.
Mitsubishi Adventure, mga kabro natin na anong problema niya, Boss Jay?
Nagbabawas ng tubig.
Nagbabawas ng tubig. So, top overhaul.
Singaw sa gasket.
Ah, sing singaw rin sa gasket.
Singaw sa gasket.
So, overhaul. Mga body top, no?
Top, top overall.
Top overhaul. So, ito yun. Yung Adventure. So, syempre, hindi na hindi ka makakaligtas. <laughs> Ayan, si Boss ang isang gumagawa. So, ayan. Top overhaul nila tong Mitsubishi Adventure. Ayan. So, nagbabawas ng tubig, boss, no?
Hmm, nagbabawas.
Babawas. So, yun yung naki.
Singaw sa gasket eh.
Ah, singaw na rin.
Singaw na rin eh. Mataas temperature.
So, yun. Ah, overheat.
Over, over pala.
Oh. Buti naagapan na, no? Mas magandang agapan na kaysa sa antayin mong mag-overheat, oh.
Hmm. Kaysa lumaki.
Kasi mas maraming sisiraing ano yun, buhay.
<laughs> Parang iba yata yun.
<laughs> Ay, iba, iba ba?
Ah, iba yun ah.
So, ayun. Ito yung mga kaganapan natin ngayon. Tapos meron pa, may kasunod pa doon. May kasunod pa tayo doon na inaayos naman, ano naman, van yun.
But, ah, ah, preno saka ano, electrical.
High Ace. Ah, preno electrical. Kumbaga, ano lang yun, ah, P M S na lang, no?
Oo, oh, nagbabiyahe ng ano eh. Malayo, malayo.
Ah, malayo yun, tama. Kumbaga, pina, ano, pina-check niya. So, preno, aircon, lahat naman doon sa van. Sunod. Tapos meron pa doon, may orange pa na maliit doon. Ewan ko kung ano naman yung susunod doon. Pero, <laughs> marami, marami. Pero, eto, mga buddy, mga kabro natin, lalabas din yan ngayong araw. Ganun sila ka bilis magtrabaho, lalo pag may mga pupunta dito na yung kailangan yung sasakyan, talagang tinatapos nila yan uh, sa isang araw. Depende sa sira ng sasakyan nyo. Katulad niyan, kalat-kalat sila na gumagawa. So, dalawa dito, dalawa doon. Uh, para ano, bihasa naman lahat yan. So, kumbaga, train lahat yan ni Sir Chief. At sa mga hindi nila alam, kumbaga, si Sir Chief naman, bago i-release yung mga sasakyan na yan, i-double check lahat ni Sir Chief yan para all goods. So, yun. Itong mga to, lalabas din yan. Yan, lalabas din yan. Mabilis lang nila ayusin yan. Tapos, uh, ito, ito dito lang muna to kasi project car to eh. Tapos yung ginagawa ni Sir Chief ngayon doon sa overhauling uh, department niya. So, ayan. Si Boss D, mm. ang ating uh, pamalakasang kabibi. <laughs> Ayan. So, ayan yung mga kaganapan niya dito, mga kabro natin. So, ito, baklas din siya ng preno. Papalit din ng ano, pa-check na rin. Kagandahan dito kay Sir Chief, kunyari, nagpaayos kayo mga baling ganyan, may, pag may nakita siyang ano, chine-check niya na lahat. Kumbaga, double check niya na lahat para kung sakaling ano, may makitang problema, hindi na kayo pabalik-balik ng punta dito. So, On the spot, check niya, papaalam sa may-ari kung papagawa na, papakita yung sira, at kung papagawa na, isang puntahan na lang para hindi na pabalik-balik at yung pagbaklas, gastos, hindi na madoble-doble. So yun yung kagandahan dito mga buddy. Tsaka before siya i-release, eh, talagang check mo na yan na all goods na. So ayan, good morning mga kabro natin. At ito isang uh, minivan. Minivan ba tawag dito, Sir Chief?
Oh, multicab.
Multicab. So ginagawa ni Sir Chief. Ah, anong problema ito, Sir Chief?
Na-stuck ng ano?
Stuck?
Stuck ng taon.
Ah.
Dalawa yan sila. Meron pa doon. Parehas na stock. Yung isa two years bago yung stock pumatok. Ito naman, complete recondition. Binili para sana pang ano, gagawing parang camping van.
Mm-mm.
Ngayon pinaka-condition. Galing to ng National Irrigation. Tiga Maynila, ay tiga Makati may-ari.
Ah. Pero malinis pa, no?
Hmm, binili nga nila, tapos na-stock lang.
Maganda.
Kaya ngayon nakita nila yung kinonvert natin doon. Parang kasi yun ang plano dati.
Mm-mm.
Kaya bumili sila kotse, na-stock siya. Ngayon parang ipapatuloy na gawing camping van.
Ah, pangka.
Kaya project natin camping van.
Mga project.
Inuna lang namin pangilalim tsaka makina kasi na-stuck. Kaya ngayon napaandar na.
Ah, okay na. Umaandar na to.
Maandar na yan.
Ah, ang galing. So, ay, decarb, carb ba yan?
Mm-hmm. Carb type.
Oh, decarb type siya.
Three cylinder. Gagawin. Di ba yung uso ngayon mga camping van?
Eh, di ano din to. Matipid din to. Tatlong cylinder lang din.
Oo. Tipid to, para ka lang nakamotor dito.
Oh.
Na big bike na motor.
Oo.
<laughs> Hindi ah.
<laughs> Big bike pala.
<laughs> Big bike pala, one thousand c c ang putik.
<laughs> Uh, pero worth it pa yung mga ganito, Sir Chief. Worth it pa naman na ipa-restore.
Na. Oh, worth it na ginastusan to.
Oo.
Tipid ka dito, tsaka ano. Kaya niya, ang plano nila pang camping-camping yan.
Uh, pang pamilya din. Tsaka maluwag din, oh.
Maluwag yan.
Pwede rin kargahan.
Takap lang ang mga preno, kaya palit. Hintay lang natin yung budget.
Okay. Pero ang ano, Sir Chief, pag napuno to ng mga tao, tatak kaya pa naman niya hatakin.
Kaya yan, malakas yan. Nakita mo nga sa mga ano, yung mga four by four ng mga pickup ng multicab, di ba?
Uh, uh, four by four ba to?
Iniiwan yung mga Hilux Ranger.
Hindi.
Yung kumbaga sa pag i-compare mo, kita mo liliit, di ba?
Oo.
Pagdating sa Montalban at saka yung mga ano doon, iniiwanan sila eh.
Kayang-kaya.
Nababalaho yung mga Ranger at saka Hilux doon. Dinadaanan lang sila ng mga taga-bundok na multicab.
<laughs>
Comedy eh.
Init.
Mainit pa ba yan?
Oh, yun oh, may <laughs> may mainit-init pang pyesa.
Masarap yan, mainit din.
Uh, ayan, so ito, ikutan natin ang multicab na to. So okay na rin to pala, ayos na rin.
Kaya pag pinatuloy nila, makikita nila pag ginawang camping van.
Oo. Ay, ikaw na rin titira.
Ay, yun ang ano, nakita, pinakita ko kasi isa doon.
Ah, so yun.
Ay, parang gusto niya, ano, sabi niya, ano nila yung budget.
Oo. Kasi meron kaming convert dito. Pwede ba natin pakita yan, Sir Chief? So ito, ito yung ginayahan niya kasi ito nung ginawa ni Sir Chief talagang parang ganito rin. Kinuha rin sa ano, sa inagaw ba? <laughs> So, kumbaga ito na yung ginawa ni Sir Chief na pang-camping. So ito yung likod. Ikaw na rin, ikaw na yung gumawa nito, Sir Chief, no?
Ah, lahat, mga ganito, mga to lahat, modify na lahat.
Ganda, ang galing. Yan, minodify lahat ni Sir Chief yan. Pang ilalim, tignan nyo naman, oh.
Medyo mahal kasi pag binili.
So yan ang loob. Oh, ito ang loob. Ah, ganito, oh, ang ganda nga.
Yan ang gusto niya.
So, ito may mga drawer din siya.
So, ito
Ayan. Ikaw na rin gumawa niyan. Karpentero ka na rin.
Carpentera. Ito naman, sound box kasi ito.
Ah, matin. Ah, grabe soundbox nyo.
Yan, mga sound system.
Tapos mga speaker sa gilid.
Ayan.
Ang ganda.
Ito sa harapan.
Tingnan yung mga kinonvert nyo, oh. Pati sa harap, oh.
four by four yan.
Ito yung four by four na Jimny. Kinonvert nila Sir Chief. Ginawang pang-camper.
So ito, hanapan namin kung saan mo.
Ah, ang ganda niyan.
Yan.
Ang ganda niyan.
Lagay na suka. Para maraming kilawin, di ba?
Mm, para marasawsawan. <laughs> So, dito pala ginaya.
Magkikilaw tayo sa mga pupunta.
Nakita ng may-ari.
Ah, nakita ko nag-modify ka pala dito. Ganun daw yung plano, kaya baka ipatuloy.
Oo. Yan, ito lahat ng mga ito mga kabro, minodify ni Sir Chief. Pati makina. So, pati makina, oh.
Lahat palit. Palit makina.
Anong makina na ito, Sir Chief?
Ah, ano na yan? seven K, pang Revo.
seven K na. seven K pang Revo. So,
Kasi hindi na kinaya ng dating three cylinder. Dating three cylinder, hindi kinaya mga gulong.
oh, grabe mga gulong.
twenty na lang takbo.
<laughs> So, grabe, oh. Ang lalaki ng gulong. Oh.
Kaya tsaka gusto niya, ayaw niya ng E F I. Para pag nagka-problema, madali lang nga naman.
Madali nga eh.
Eh, eh pag E F I kasi, pagka ganyan, punta ka sa tubigan, nabasa, problema.
Oo. Ayun na. Oo.
Kaya carb-carb lang. Drain mo lang yung gasolina, andar ulit.
Under ulit.
Linis spark lang, di ba?
Hmm, tama. Pati loob, oh. Nagkating-kating ka pala dito.
Oo.
Lahat na. Ang linis na ng loob. Hmm.
Ano namin pati manibelya ng dashboard.
Ang galing talagang. Para kang gumawa ng bagong sasakyan. Pati pang ilalim mo, naka-modify na lahat. So, ang ganda. So,
Ito yung kanyang ano, bed, sa taas tulugan.
ah, meron ding ano, tulugan sa taas.
Yan, kumuha kami ng ganun.
May kama, oh, ayan. Sa mga gusto magpagawa nito, gumagawa rin si Sir Chief. Lahat pala, karpentero. Mga tubo ba na barado, ganun. Ginaga.
Oo, pati yung ano, kung gusto nilang magpabuhok.
<laughs> Ayun lang. <laughs> Pati magpabo. <laughs> So, ayan, ito yung next na ano, na gagawin ni Sir Chief. So, madali lang to. Basic lang kay Sir Chief to. At yun nga, nagaya, gustong gayahin yung doon na Jimny. So, ayan yung mga ano natin ngayon. Susunod na gagawin. So, meron pa dito, ikutan pa natin. Dito naman, mamaya papakita ko rin sa inyo itong mga kabro natin. Yan, busy-busy si Boss Jay, ang ating mga kabibi. <laughs>